Muna tayo.
Ah, aircon.
At syempre kasama ko ngayon si admin. Ayan.
Hello, guys!
Hello admin, shout out.
Kakaibang ano, no? Kakaibang collaboration pero andito nga tayo.
So mamimili muna ako kung anong ano. Asan ba yung mga aircon niya dito? Ayan. Ito kasi may aircon si Diwata para sa
Saan saan branch ba ito? Diwata? Itong aircon na to.
Kasi yung nasa Pasay, bumili na ako nung nasa Pasay ko, Haier.
Higher yun, di ba? Ah.
Ngayon naman, gusto ko matry naman yung ibang brand. Kasi meron ako lalagyan ulit ng aircon, yung isang container van ko sa Q C branch, wala pa siyang aircon. Kaya need ko pa isa, ng isang aircon, kaya bibili ulit ako ngayon.
So, split type ulit. Split type ulit.
Split type ulit, yes, split type.
Oh, your favorite.
So, hindi, mayroon na ako nito.
Uy!
Gusto ko naman matry yung iba.
Iba. Okay.
Kasi yung Haier, okay na malamig. Gusto ko pang matry yung ibang, ibang ano naman, ibang brand. So,
Una, Samwon, Astron.
kailangan ko munang mamili.
Ay, may may ito na to si Ate.
Mamili muna tayo.
Ayun!
Ayan, meron silang mga Hyundai, may Condura, tapos, ayan.
Ito mukhang maganda to. Ito, ano to, kuya?
Ayan, ito.
Astron po, one H P. Ayun, two, two four.
Ayan. Kasi yung ano ko, yung, ayun, ito, may malaki-laki. Kasi gusto ko talaga two horse. Di ba, di ba horse nga ako, kailangan talaga ng two horse. <laughs> Ayoko na one horse lang, gusto ko two horse. So ngayon, ito yung tamang size lang doon. Ayoko naman ng medyo maliit kasi medyo malaki yung container van ko doon. Nalagyan ng aircon. So, siguro, ah, uh, ito na yung price niya, no guys?
Yes.
Ito na. Yes po. So, anong pinagkaiba nito? Kasi halos paras lang sila ng laki, tapos yung price, ano anong difference nila?
Bali, ito po six fifty-six thousand seven hundred six six horsepower.
Ito?
two point five po.
Ah, siguro sa ano na lang ako, baka mag-over ako sa horsepower. So, kailangan dito tayo, dito lang tayo sa two horsepower lang. Kasi, yung two horsepower, split type to, di ba? Yes po. Tawag dito split type. Kasi yung sa Pasay ko, yung ibang brand, two horse talaga siya, two horsepower.
Split type inverter na po.
So, ito two point five, medyo malaki. So, dito na lang siguro ako.
Two horse.
Tapos inverter na din yan.
Yes po, D C inverter na din po siya.
Ano to, ah, gaano siya kaganda sa pagdating sa kuryente? Matipid ba siya or malakas?
Yes po, matipid po sa kuryente yan. Pagka ginagamit nyo siya ng nine to, ah, nine to twelve hours, mas maganda po kasi mas tipid po siya talaga sa kuryente. Yes po.
Naka-inverter na siya. Yan kasi ang kailangan ko. Um, kailangan ko kasi magtipid sa dami ng mga bayarin ko. Siyempre, di ba? So baka mamaya yung maging bill ko, maging kita ko mapunta na sa pambayad sa bill. So kailangan ko nito. Ito ba yung mababa, mababa na tipid inverter niya? So siguro Astro na lang yung pipiliin ko. Kasi meron na akong ano eh. May, may Haier na ako. Dito naman, try natin yung Astro, no?
Astron, may iba naman.
Para may iba naman. At hindi lang yan.
Foldable na po.
Bibili pa ako ng aircon. Iba-ibang brand ang gusto ko kasi marami akong palsa na gagawin. So every time, halimbawa, mayroon ako dito sa business sa Malabon, bibili ulit ako ng container van para maganda ng aircon. Pero gusto ko, Para matry ko talaga lahat, iba-ibang brand. So, di ba mayroon ako Haier ngayon naman, ang choice ko talaga, Astron. So, try natin. Kasi marami nagsabi sa akin na maganda daw yung Astron.
Yes po, mura na, quality pa po.
Um,
May bago siya. May bago.
ito po, ah, nasaan yung mga bago?
Ito, ito yung bago natin.
Ano naman ang pinagkaiba niyan? Ito na saka to.
Ito na yung nabalot na.
Ay, yun na po yung pinaka-unit ko.
Ah, ito na siya.
Coco Martin, no?
Ah, ito kasi yung naka-display lang. Ito yung pagdating sa customer. So, dito na pala nakukuha. Oo. Ang kagandahan sa Astron, guys, kasi kung inyong matatandaan, yung, yung uh, Haier ko, medyo pricey talaga siya. Kasi I think nasa thirty-nine thousand ang halaga nun. Nagkaroon na ako ng discount, kaya medyo bumaba siya. Pero ito talaga siya, uh, hindi pa siya nakasale, twenty-six thousand lang siya. Mahigit, no? twenty-six thousand seven hundred seventy-nine. So, mababa na siya. At saka kagandahan dito sa Astron, dahil inverter na din siya at saka tipid talaga siya sa kuryente. So, sige, na-try ko.
Coco Martin.
Hindi, hindi ko na ano. At saka, Coco Martin, ayan si Coco Martin.
Oo. Yun. Ayan.
Alam niyo ba kung bakit ito ang pinili ko sa ngayon? Kasi Coco Martin, boss ko siya sa ano, Batang Quiapo, nandun din ako. Kaya,
Kailan ba next shooting mo?
ngayon kasi si Coco Martin nasa ano, nasa ibang bansa. Ah, siguro by Monday, kasama na rin kami mag-shooting. So itong week lang naman ang wala kami kasi nga umalis siya. Pero after nun, shooting na naman kami dire-diretso. Kaya, yes, saka matutuwa yan siya kapag sinabi ko sa kanya na nag-bumili.
Kaya ka pala libre ngayon. Siya yung binili mo.
Oo, siya yung pinili ko.
<laughs>
Kaya, try natin to ngayon na Astron. So,
Nabanggit mo, bibili kita ng mini ref.
yes, oo nga pala.
Oo.
Kasi syempre, kailangan ko pa ng ayan.
Mini ref.
Kailangan ko to doon sa container van ko para hindi na ako lalabas pag mayroon akong umchi doon, di ba?
Perfect.
Pag mayroon ako, mayroon akong umchi, at least buksan ko na lang ito, lagyan ko lang yan ng mga juice, malamig.
Astron din.